<sighs> 9:00 na, wala pa itong karahong ito. Talagang hindi madisiplina itong inaanak. Puro babaeng inaatupa. Kung may sobra, hindi ka man lang mapukol ng isa.
Long! Nandito na ako, Long!
Nong! Sandali!
O ano? Kaya mo pa?
Dad, Nong.
Ako, kaya ko pa.
Sige, mauna kayo. Susunod ako.
Yeah!
Napanood ko na yan eh. Dito na, store!
<sighs> 9:00 na, wala pa itong karahong ito. Talagang hindi madisiplina itong inaanak. Puro babaeng inaatupa. Kung may sobra, hindi ka man lang mapukol ng isa.
Long! Nandito na ako, Long! Pasensya na kayo, Long. Ngayon lang ako kasi mabigat ito eh.
Ano?
Sabi ko, pasensya na kayo kasi mabigat ito.
Alam mo ba kung anong oras na? Huh.
Rambo, ah?
<laughs>
Ikot nga, anak.
Ha? Sige.
Eh? Sa lahat ng Rambo, ikaw ang una, no? Bakit mo pinakialaman yung gamit ko?
Eh, sabi niyo kasi magta-target shooting tayo eh.
Magta-target shooting nga, hindi tayo pupunta sa...
Ah, hindi ho ba ito ang ginagamit?
Hindi!
Ah.
Ito!
Ay, ang liit.
Tanggalin mo yan! Dali! Huwag mong iharap sa tao ang baril. At yung daliri, huwag ipapasok sa gatilyo, sa labas muna. Tandaan mo, ang main target mo ay yung nasa gitna. Yung nasa tabi ay huwag mo munang intindihin. Naintindihan mo ako? Ang sabi ko, ang main target mo ay yung nasa gitna. Yung mga nasa tabi ay huwag mo munang intindihin.
Uy, ba't sinisigawan niyo ako?
Hindi kita sinisigawan, nagpapaliwanag lang ako. Ayan. Ulitin ko. Ang main target mo ay yung nasa gitna. Yung mga nasa tabi, huwag mo munang intindihin. Maliwanag?
Yes, no.
Okay. O bakit?
No, ayaw.
Alin ang ayaw?
Ayaw pumutok.
Kasi wala pang bala.
Oo nga pala. Hindi niyo naman nilagyan eh. <laughs> Ah, okay.
Oh. Kakalabitin mo na lang. Tandaan mo, yung sa gitna lang ang babarilin mo. Bakit?
Nong, pakibabain sa tenga, baka mabingi ako eh. Thank you.
Huling paalala, yung nasa gitna lang.
<clears throat> Okay.
Ay.
Anong sabi ko sa'yo? Hindi ba yung sa gitna lang ang dapat mong barilin?
Hindi ho ba yun ang boss?
Yun nga!
Oh, inuna ko muna yung mga bodyguard. Ha? No, saan kayo pupunta?
Wala!
Eh, paano yung nasa gitna?
Wala, wala!
Hindi ko pa napapatay.
Wala, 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 wala!
No, pahinga naman tayo kahit 5 oras lang.
5 oras? Pahinga ba ang gusto mo o bakasyon? Akala ko ba handa ka magsakripisyo alang-alang sa tatay mo?
Nong, pag hindi pa tayo nagpahinga, magsasama na kami ng tatay ko.
Bakit? Ayaw ba siyang makita?
Nong! No! No! Sandali, hintayin niyo ako! Ninong ko talaga, oh. Walang kapagod-pagod. Nong! Nong! Nakakahiya, oh. Naiwan ako ng matanda. Nong! Nong! Yuhu! Nong! Nong! Saan kaya yun? Nong? Nong? Hello?
Anong ginagawa mo riyan?
Gusto niyo ng oxygen, ha?
Ano oxygen? Tumayo ka nga riyan.
Nong, uwi na tayo. Kulay tingga na kayo eh.
Anong kulay tingga? O Jerry, pagdating sa road run, wala kang alam.
Nagturo sa akin ng physical fitness instructor ko. Pagkatapos na ng 5 kilometers of jogging, kailangan mag-breathing exercise ka. Inhale, exhale. Inhale, exhale.
Inhale, exhale. Bakit? May halak.
Jerry, anong may halak? Anong palagay mo sa akin? Manok na may sampaga. Jerry, Ikaw rin.
No?
Hindi ko itutuloy ang surprise ko sa'yo.
Surprise? Nung ano yan?
Secret.
Ah.
Hi, Kuya Arthur!
O, Bianca.
Magandang gabi po.
Hoy, huwag kayo masyado magpupuyat. Hindi kayo lalaki.
Opo, Mang Arthur.
Arthur lang at oo lang.
Ayos.
<laughs> O ano, tinasermon na naman kayo. Kasi opo kayo ng opo, Mang Arthur kayo ng Mang Arthur.
Eh talaga namang yun ang tawag namin sa kanya eh.
Tanda lang naman ang paggalang namin yun eh.
Bianca, hindi mo ba nahalata? Dala na naman niya yung libro tungkol
Ayan, nakita mo yan? Sinasabitan ako niyan ng Gold Cross Medal for Gallantry in Action. Tinyente pala ako niyan sa 7th Regimental Combat Team. At dito naman, yan. Napasuko ko dyan ang 30 NPA sa pamumuno ni Commander Sundang. Fully armed yan. Pero may tama din ako noon. Kaya ako nadala sa ospital sa Viluna. May kuha ko noon ah. Teka, teka. Malabo ito ah. Saan ba napunta yun? Ito. Yan. Sinasabitan ako ng Wounded Personnel Medal ng Secretary of National Defense. May tama ako sa hita niyan. Kung nataas-taas, talsik ang ulo ni Manoy. Ano ka mo?
Wala.
At yung iba pang encounter namin sa Bicol, lalo na yung sa Irosin, sa Sorso.
Arthur?
Ha?
Pwede ba? Iba naman ang pag-usapan natin. Kasi tuwing pupunta ka na lang rito, wala na tayong pinag-usapan kundi tungkol sa mga karanasan mo sa labanan. Yung mga napatay mo, yung mga napasuko mo, tsaka yung mga medalyon na isinabit sa'yo.
Medalya.
<laughs> Medalya. Eh, tsaka pati na rin yung sukat mo sa hita na nataas-taas ng kaunti. Eh. Talsik
Talsik ang ulo ni Manoy. Totoo yan.
Oo nga, totoo nga yun. Pero 4 na beses ko nang narinig yan eh. At 4 na beses na rin kitang sinagot. Pwede ba? Pag-usapan naman natin eh, yung...
Tungkol sa atin dalawa.
Sana. Matanong nga kita. Bakit ka ba pumupunta rito?
Gusto mo ng totoo?
Siyempre.
Dahil sa'yo.
Ayan ka na naman eh. Palagi mo lang sinasabi na tungkol sa ating dalawa. Sasagutin ko naman lang, oo, sana. Tapos tatanungin mo ako, gusto mo ba ng totoo? Siyempre, sasabihin ko, siyempre. Nakukulili na yung tenga ko dyan eh.
Ganon. Eh di, balik tayo sa... Alam mo ito, hindi mo pa nakikita. Ngayon ko lang dinala ito.
Ayoko na! Ayoko na marinig yan!
Uy, baka sabihin nila kung inaano kita.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Uy!
Ayoko na!
Jerry, gising ka pa ba? Parang ang mo ngayon. Jerry?
Hi.
<laughs> Sorry, ah.
Ay.
Pasensya ka na. Napasok yata ako sa ibang bahay, ah. Ang laking kahihiyan naman itong ginawa kong ito. Huh? Mga plaki ko ito, ah. Kung akin ito, nasa likod ko, ang aking si Venus, katabi ay relo. Oh, bahay ko nga ito. Jerry! Jerry!
Hi, Nong. Ginabi kayo, ha?
Bakit may babae dyan?
May babae dito?
Jerry, nasaan ang babae dyan?
Ayan na naman kayo, no. Hanggang ngayon ba naman, dala niyo pa rin yung pangarap niyong magkaroon ng anak na babae? Naalala niyo ba nung 2 years old pa lang ako? Parati niyo akong binibihisan ng damit babae. Ngayon ba namang malaki na ako eh. Babae pa rin ang tingin niyo sa akin.
Talagang walang babae?
No. Magagawa ko ba naman bastusin tong pamamahay niyo?
Jerry, pag hindi nakahinga ang babae dyan sa loob ng cabinet, sagutin mo yan.
Excuse me ho. Ah, Jerry, kita na lang tayo ha.
Sige.
Sige ho, alis na po ako.
Walang babae, ha?
Baka lang humakalusot.
Hindi nakalusot.
Sorry na lang. Eh.
Jerry, pagka may sobra, pasa mo sa akin.
Iba talaga ninong ko. Asu!